Dalawa, malapit na mga pising. Nandiyan pamalo ha, nandyan. Ya, nandyan pamalo, ayan. Uy, wag sa nylon, wag sa nylon. Nandyan pamalo, nandyan ha. Gigi, tira. Delikado yun. Okay. Lipat mo yan, Dominic, lipat mo sa kabila. Ay, mga bising, birada yung aking kasama. Wala ka na nylon doon, Tado. Wala ka na area doon. Baka magsapay. May area ka doon. Bagong area yan ba, Ed? <coughs> Ah. Ay, isang ganso. Layo pa?
Yung isang ganso. Yung isang, yung isang ganso ba? Diretso doon, diretso doon. Yes, diretso doon, diretso. Dalahin yung mga nylon. Huwag dyan sa nylon ninyo. Kahit dyan na lang. Yan, yan, yan. Yan. Putol yung nylon nyo, putol eh. May biwas. Putol, putol. Lagdong ito, lagdong. Okay, putol. Oh. Yan, naka isang piraso na kami mga kabising sa madaling araw. Yan yung nakapasibad yung mukhang mukhang tao. <laughs> Alam nga anong mukha di tao.
So time check tayo, oras natin ay alas dos twenty pa lang ng madaling araw. Ayan. Rea, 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 kumbate, kumbate. Eh, alas dos pa lang ay may kumain na. Tala yung tinggain ng isda kadalasan mga alas dos, alas tres. Lalo na yung paumaga mga kapising. Yan, eh. Alas magsabay-sabay na yun sila. Eh, kakain na yung isda. So, yan ang ginagawa namin sa laot, oh. Tatali ng bato, pamain. Tinatali sa bato. Para yung pain ay uh, madala dun sa ilalim. Tapos ay yung kulay itim na plastic. Yan, ata yun. Binalot namin na ata.
Laki. Ah, dami yan ba?
Ha?
Nakalaki.
Ay, hindi, maabot tayo ata thirty yan. thirty mahigit. So, yun. Okay, sarado. Bagong latak mo yan. Eh, timing lang. Sino na, na? Sabay ito, sabay sa uli.
Uli, uli, uli.
Meron na, meron. Ano yung dalawa? Ah, isa lang. Ikis naman, iikot yung pulunan. Ilalim. Bilis-bilis ang galaw. Oh, sapay na, sapay. Lapit dito. Hoy, wag ilahin. Wag ilahin, wag dito, dito. Lapit to, lapit. Layo, layo. Yeah. Wag, wag, mabiwas. Dito, dito. Ano, wag mo nang ganyanin. Hila na. Bra, bra, bra.
Lapit, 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 lapit. Pagka may sapay, dikit lang ha. Lagdong na pala ito. Itulak yung ano, series, tulak pa ganun. Yan, oh, yan, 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 yan. Para mabakante. Dalawa ito mga fishing, dalawa.
Hoy, sabon. Tarong mo na.
May sapay pa doon. May nylon pa. Ganso, ganso. Porma lang, hop. Okay. Malikot ang isda, malikot. Dok, ilag mo muna, Dok. Ilag muna at makakuha yung isda dito. Okay, malikot ang isda. Lumalaban, lumalaban. Uy, may nagbibira na. May sapay pa diyan sa kabila. Ha? Ano daw? Huwag mo lang iano sa kasko ha. Ay na, ay na, ay na. Bantay mag ganso ay, bantay. Ay, ay. Natakbo. Nalaban yung isda, nalaban. Ilang, ilang. Lagdong na rin yun mga kapising oh. Okay, okay. Basta wag yung, wag yung ipagdikit ha. Malikot yung isa, malikot. May sapay pa yan sa'yo, Dol? Wala na? Ay, ay, dalawa na ito malapit. Unahin mo na ito isa. Daw. Parehas malapit na. Oh, ito sa inyo. Nasaan yung maiksi pa natin pamalo? Dalawa, malapit na mga fishing. Nandiyan pamalo ha, nandyan. Ya, nandyan pamalo, ayan. Uy, wag sa nylon, wag sa nylon.
Uy, patay sa malo.
Wag sa nylon, gay, gay. Noy, angat, angat lang sa'yo, Noy.
Nandyan pamalo, nandyan na. Ge, ge, tira. Huwag sa nylon. Huwag kayo magpadala sa akwa na. Angat, angat. Huwag mag, huwag magpadala. Ge, tira. Baba mo konti, baba konti. Maya, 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 maya. Oy, oy. Maya, maya, maya.
Kasi.
Akin yung pamalo dito. Akin yung pamalo dito. Ge, angat na yan. Tanggal itong isa. Batok. Tanggal.
Yan, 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 yan.
Sa ilalim. Ilalim na. Ge.
Sige, tanggal siya.
Eh, pandas na naman. Ge, ge, ge. Dito ilalim.
Hindi makakarya na ito.
Pandas. Angatin mo. Ano yun? Ano yun?
Tunggal!
Ha?
Tanong eh! Tanong eh! Ano ito?
Nasaan ang area? Ito, ito.
Ano daw?
Saan may pagkakuha na yun?
Ito ba ito, Joe?
Diretso dito, diretso dito. Diretso dito. Ganun.
Ah, tanggal sa biwas na. Ito, ito, gago po ba? Hindi na tanggal sa biwas pa. Ano ba ito, gago?
Delikado yun. Kailangan ay angat diretso. Diyan na, diyan na, sa gilid. Diyan, diyan, diyan. Diyan na, diyan, diyan. Sige. Palutang.
Wala tanggal.
Ah, simi.
Biwas. Binawasan ko eh. Puro tadi pa ito, biwas ko gabit ko. Ano?
Ah, bali trenta yan, trenta. Yan mga kabising, oh. Sige. Arya na lang, pahabol ang mga simi. Para makakuan, di kaya palutang. Habang may nagbibira, edi pag may nilagdungan, ikuan mo. Hawakan mo lang para makaikot ka agad. Hindi yung imiter-miter. Pwede yan makapahabol at lutang ito ay.
Tangis da, kaya
Wala, ay ano mo lang.
wala. Putang naman.
Diretso yan, diretso yan. Bitawan na. Yan, nagbibirada na naman itong aking dunger mga kabising.
Sige, bira lang muna. Malayo pa man yan. Sige, bira. Eh, pagka malapit na sakay, lumapit. Bira na lang bira. Pag malapit ay sakay ano dyan sa ano. May mga gawa pa yung iba. Sige, paspasan mo. Huwag mo antayin na pag mga ganyan, sablay lang yan. Birahin mo. Para maangat yung lagdong mo. Huwag matakot magbira sa ganyan. Sablay lang yan. Angat baga ang lagdong. Yung pasol mo, Ida, may ano ka pa ha?
Tatlo na kain ito.
Ano mo na to pasol mo isa? At malapit na yun. COVID naman yata yan. Baka may COVID ka na. Ako pala, meron man. May mga COVID na itong mga kasama ko ah.
Alam mo nga, nagka... May mga isda, ano, lumubog kayo.
Oh. Kaya yung ako pa
Ano kaya itong boy-boy? Boy-boy dito nakakabit ah. Ano ito? Ha? Hindi, nandito sa'yo. Alalay mo muna. Doon na lang, doon. Hindi na to. Dito na to. Tapos na. Doon kay...
Kaya sa vlogger. Wala, wala palos.
Uy, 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 uy. Eh, pato, paluin mo muna. Buhay pa, buhay, buhay.
Gabi na kita subunagan.
Yung tali dyan.
Barilis yung ko kaya ito ba?
Ha?
Barilis na.
Saan? Barilis talaga yan. So yun mga kabising, nasampa na yung uh, pang tatlong, uh, pang-apat na ito na tuna. Kasi pinasok namin yung pinakaunang tuna dyan mga kabising. So merong isa dito. Yan. Isa. Tapos dalawa dito. Ayun mga kabising. Saka ang oras natin ay mag alas kwatro pa lang sakto ng madaling araw. Alas kwatro in punto ng madaling araw. Ayun. Kumbate lang. Bah. Hinagis mo. Sablay. So ayun. Arya ng arya lang kami. Uh, sakaling makadagdag pa mga kabising.
Yung mga fishing, na-pile na namin dito yung apat na piraso kaninang madaling araw. Yan, bali nagdurog na kami ng hilo. You know. So yan yung araw mga fishing, pasikat na, maliwanag na. Yung aking dalawang sirisan ay nag-aariba sa baba. Ayun, yung aking sirisan, dalawa yan. Andun yung isa.
Lagi ba YouTube yan?
Lagyan siguro konti.
Lagi rin ko.
Lagyan din konti, kahit kalahati lang. Para bumalik yung kulubot ng isa. Bumalik ang pagkahamis. Yun lang. Basta at least ay na kuan. Kalahati lang, kalahati. Palamig, tubig. Oh, tubig na, tubig. Tama na isang sako. Ay, lang at akong. Tama na, tama na. Paunti-unti lang. Baliktad. Kalakas talaga ba? Basta makahuli ba? Malakas pumalo ito. Pero pag walang huli, ah, kahina. <laughs> Mahina pumalo. Sino nakapasibad ngayon? Noy, tama na yun, Noy. Tatlong ano na. Puro na lang doon sa tubig. Tuna yun. Okay.
Sayang pasibad tali ba?
Ha?
Sayang.
Alin?
Yung pasibad tali, yung pasibad natin kasi naman. Ay, tinignan lang ay.
Padlas? Tinignan ng nylon?
Umikot na yan. Gumala na siya.
Tapos ay wala, wala na.
Hindi pa, ano pa yung kana. Tapos umikot ulit ng isa.
Umikot na naman uli. Hindi na nakasabit.
Pagkalapitan na eh. Hindi na lang, ayan na.
Kailangan mabilis ang reaksyon. Dili palagi reaksyon nito ay.
Patay ka sa loob.
Ha? Kabubuhos lang ni Idol mga kapising. <laughs> Kabubuhos. <laughs> So ayan. Ayan na. May tubig na yan, may tubig para preskang preska yung isda.
Basta-basta mo na, basta. Hindi na natin. Wala pa na diyan. Wala pa basta mo na diyan.
Malamig na malamig ang tubig namin na nilagay dyan mga kabising. Kailangan ay malamig. Ah.
Ha?
Okay, mamaya.
Maya na, maya na, ito yun pa. Yun pa kami.
Mamaya, mamaya.
Ano kapugi?
Bukod lang, bukod lang sila.
Yun pa kami.
Kung pogi, pwede.
Kaya nakahuli, apat lang
Eh, hindi pogi ay.
Pero may mga pinira.
<laughs> Kung pogi sana, pwede mo sana abutan.
Ay, sayang yung pandahin ko ba?
Agad-agad. Ha?
Pandahin ko sayang.
O, anong nangyari sa pandaing mo?
Sinibad, hindi na tinamaan.
May sinibad bang ganun? Taka ka lang.
Tinamaan, yung ko niya, kinain, hindi na tinamaan.
Ang sinibad ay walang matira. Kinain ng pusit yun.
Eh, laki na yun.
Ah, ano pa ba?
Ano ano ka?
Punta ikaw, hindi ko diyan.
Kahit ikaw, buntog ka doon sa ilalim, kain, kainin ka ng pusit. <laughs> Kahit ikaw, buntog ka doon sa ilalim.
Ano pa?
O kaya nga.
Nakain na sa dito.
<laughs> Walang pili yan. Okay.
Tagal, mamadla sa mga buhay-buhay.
Arya-arya lang. Malabo yung camera natin ngayon ah. Medyo asaas.
Hindi mapalusot na maayos ay.
Hmm. Para siyang, para siyang pandesal ba? Puno sa balot. So ayun.
Ang tabi.
Sarado na namin.
Uy, naiwan ako dito.
Yun mga kabising, oy. Oh mga kuan, yelo pamain. Kuha na kayo.
So ayun mga kabising, napasok na namin yung isda. Yan, maraming salamat at kahit papaano ay binigyan kami ng apat na piraso ngayong madaling araw na to. So yung ibang isda dyan ay napadala na namin kahapon. Kaya panibago na naman to mga kabising. Panibagong pile na naman ng tuna. Uy, naipit pa yung toothbrush. <laughs>
Shout out yan!
Yo, shout out ka muna.
Nasasawa ko dyan sa Tanay. Diyan ka muna. Pantay ka lang dyan.
Saan banda kayo sa Tanay?
Kay Katolos.
Katolos, Tanay Rizal.
Oo.
Barangay ba yun? Katolos?
Oh,
Yun, shout out daw sa asawa niya. Diyan ka lang daw, sabi ng asawa mo.
Ikot ka lang dyan.
<laughs> Ang gadali, nakahuli kaya ta kanina eh.
Oo, oh, isang piraso.
Aba, ilan ang pirasong huli mo lahat?
Dalawa pala, dalawa.
Dal dalawa. Sige. Tira, tira para madagdagan yan.
Sana magdagdagan pa.
So ayun mga kabising. Yan, panibagong kabanata na naman ngayong umaga na to. Maraming salamat sa panonood ng video na to. At God bless sa ating lahat. Salamat.